Aries, kung may pangitain kang tubig ngayong araw ay pag-iingat sa pagmamahalan, pero may dalang swerte sa pagkakaperahan, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, kung may pagluha ka sa iyong pangitain at may pagkain masarap, ay mag-ingat ka sa paggawa ng desisyon, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, kung pangitain ay ulap na maganda at mga tanawing mga kahuyan ang senyales ay dapat kang maging maingat sa pakikisama, sa mga kamag-anak, at kaibigan, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang pangitain na magkumot banig ay dapat kang mag-ingat sa pagbibigay ng pera, o paggawa ng desisyon dapat mas maging maingat, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, kung laging kang masaya sa mga sinasama sa paglilibot, at lalo na kung ang iyong katawan ay babae, mag-ingat ka sa iyong kalusugan o sa pag-iibigan, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, ang pangitain ngayong araw kung pera at barya pa ang senyales ay magdadala sa iyo ng swerte sa pakikipag-usap, at magdadala ng bagong pag-ibig, kung binata dalaga pa ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, kung sa pangitain ay nakakita kagad ng mga hayop na alam mo na nakakain, ay senyales na may padating na bisita na magdadala ng swerte sa tahanan, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, ang pangitain na biglaan kang nagalit, ay pag-iingat sa iyong paggasta, dapat magkaroon ng disiplina ng walang magastos na malaki, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, kung may pangitain ka na makita ang gustong mahalin, o makita na lumuluha ang mahal, at maging mas maunawain at huwag basta magagalit ng tumibay pa ang relasyon, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, kung ikaw naman ay naglalakad, at biglang lalabas ang ibang lalaki o babae na iyong kakilala ay iyong nahalikan, at senyales na pag-iingat sa mga mapanuksong pag-iibigan, ayon sa pahiwatig ng mula sa mga bituin.
Aquarius, sa pangitain nagsasaya sa mga ginagawa, lalo na sa paglilibot, ay pwede kang makakuha ng suliranin sa mga kaibigan, o kumpare o kumare kaya dapat kang na mag-ingat, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, sa pangitain na madalas kang nagtatampo, sa nakikita ay masaya ang may dadating na kasiyahan para sa pamilya, na ang magdadala ay isa sa anak, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.